Dahan-dahang uminom ng mainit na tubig si Jiang Yi bago sumandal, binigyan si Baili Changqing ng mausisang tingin. Ibig mo bang sabihin, itong pagtitipon sa rehiyon ng Jiangnan ay paraan para maghanap ng mga bagong miyembro para sa investigation team ng headquarters, tama? Umiling si Changqing ng may pilyong ngiti. Hindi ko sasabihin na ganun mismo. Saglit siyang tumigil, binigyan si Jiang Yi ng mapaglarong tingin. Pero ang totoo, sa lakas mong iyan, walang paraan na basta ka na lang nila pakakawalan. Gusto ka nilang panatilihing malapit, anuman ang mangyari. Ngumiti si Jiang Yi, hindi na tinagsabiro. Pero kung sumali ako, hindi madali para sa'yo na ipaliwanag yan. Naniniwala akong may ilang parte sa ulat mo na binago mo, di ba? Nang banggitin ni Jiang Yi ang naunang misyon sa Tianhai City, halatang nag-iba ang mood ni Baili Changqing, tila naging hindi komportable. Naging masama si Jiang Yi sa ulat na yon, pero hindi maikakaila ang kanyang lakas, at naging mas komplikado ang sitwasyon para kay Baili Changqing sa kanyang pakikitungo kay Zhu Zheng, isa sa mga pangunahing commander. Tunay nga, lumitaw ang bahagyang pagkabalisa sa mukha ni Baili Changqing. Huwag kang mag-alala, sabi ni Baili Changqing. Nakausap ko na ang commander tungkol sa iyo, at alam na nila ang totoo tungkol sa kapangyarihan mo. Pero iniisip ng mga nakatataas na baka hindi ka nila masyadong mapagkakatiwalaan. Takot silang baka maging parang mabangis na hayop ka kung mailalagay ka sa mas malaking lugar. Ang kinatatakutan ng commander ay baka makagulo ka, dagdag pa ni Baili Changqing. Kaya hanggat hindi ka masyadong nagpapasikat, hindi ka nila pipilitin na manatili. Tumango si Jiang Yi, mukhang kontento. Ayos lang yan sa akin. Habang nag-uusap sila, dumating ang waitress sa kwarto. Ginoong Baili, may naghahanap sa inyo. Si Ginoong Woody mula sa Black Robe Team. Napakunot noo si Jiang Yi nang marinig ang pangalan. Hindi kasi siya naging mabuti sa kanya si Woody. Parang laging may sama ng loob o galit sa kanya ang lalaki. Napabuntong hininga si Jiang Yi. Bakit kailangang nandito pa siya ngayon? Pasensya namang tumango si Baili Changqing. Alam mo naman, madalas dito nagpapahinga ang mga kasamahan natin sa koponan. Alam mo na, ang mga tulad natin, palaging nasa bingit ng panganib. Kaya kapag may oras para mag-relax, sinasamantala namin. Nagmukhang seryoso si Jiang Yi. Mas gusto kong hindi siya makita. Napatapik si Baili Changqing sa ulo na parang may naalala. Ah, nga pala. Nakalimutan kong binibigyan ka niya ng sakit ng ulo mula noong umpisa pa lang. Lumapit si Baili at binabaan ang boses. Dahil ako na ngayon ang kapitan ng Black Robe Team, may kailangan akong ipaliwanag para maging maayos ang relasyon mo sa koponan ko. Tumaas ang kilay ni Jiang Yi pero nanatiling tahimik, naghihintay sa sasabihin ni Baili. Napabuntong hininga si Baili, tila may mga alaala siyang binalikan. Ang totoo, hindi taga Blizzard City si Woody noon. Nandito lang siya sa pagkakataon.
Tumigil siya saglit bago nagpatuloy. Nakita siya ni Bian Jianwu sa isang misyon. Noon, isa pa lang siyang musmus, halos hindi na makaligtas sa kaguluhan. Nang iligtas siya ni Bian Jianwu, doon nagsimula ang lahat. Nailigtas siya sa bingit ng kamatayan, at dahil sa milagro, doon niya natuklasan ang kanyang kapangyarihan. Simula noon, naging tapat si Wudi kay Commander Bian Jianwu. Para sa kanya, hindi lang siya tagapagligtas, si Kapitan Bian ay naging parang mentor at ama sa kanya, nagturo kung paano gamitin ang kanyang kapangyarihan. Sinulyapan ni Baili si Jiang Yi para siguraduhin nakikinig ito. Kaya ganoon ang pakikitungo sa iyo ni Wudi. Hindi personal ang galit niya, laban ito sa sinumang posibleng pumalit kay Bian Jianwu bilang kapitan. Napabuntong hininga si Baili Changqing. Ang totoo niyan, si Kapitan Bian ay malubha ang kalagayan dahil sa mga epekto ng kanyang kapangyarihan. Posibleng ang hindi na siya magtagal. Hinimas ni Baili ang ulo at nagpatuloy, may mga bagong tao na dumarating, at ang mga luma ay dahan-dahang nawawala. Nang mapansin ni Kapitan Bian ang galing mo, tinignan iyon ni Woody bilang senyales. Sa isip niya, kung naghahanap ng kapalit ang kapitan, ibig sabihin, malapit na ang katapusan nito. Kaya hindi matanggap ni Woody na may papalit sa kanya, parang iniisip niya na hindi maaaring mawala ang kapitan hanggat walang kapalit. Tahimik na nakinig si Jiang Yi, ngunit sa kalooban niya ay medyo litong-lito pa rin siya. Naisip niya, bakit ba nadamay ako sa gulong ito nang wala namang dahilan? Naku naman, napagitling tawa si Jiang Yi. Hindi siya mukhang galit pero halatang nabigla lang. Wala rin naman siyang pakialam sa isang katulad ni Woody. Basta hindi siya makikialam sa akin, hindi ko na rin siya intindihin. Nagkibit balikat si Baili Changqing. Alam niyang hindi interesado si Jiang Yi na magkimkim ng galit, pero gusto niya pa ring ayusin ang gusot sa pagitan nila. Bakit hindi niyo subukang mag-usap, mungkahi ni Baili Changqing? Baka malaman mo na hindi naman siya masamang tao, medyo simple lang minsan. Tinawag ni Baili ang waitress para papasukin si Woody. Lumapit ang waitress at binuksan ang pinto ng silid. Ilang sandali pa, pumasok si Woody. Suot ang karaniwang uniforme, nakalabas ang mga kamay sa bulsa, lumalakad ng may kumpiyansa, parang sanay na humarap sa panganib. Napansin ni Jiang Yi na may kakaiba. Ang dating itim na buhok ni Woody ay may mga guhit ng kulay abo, bakas ng matinding labanan kay Yuan Kongya. Pero, sa halip na mukhang mahina, nagbigay pa ng kakaibang tikas at panganib ang mga kulay abong buhok kay Woody. Pagkakita pa lang ni Woody kay Jiang Yi, walang bahid ng gulat sa kanyang mukha. Lumiwanag ang kanyang mga mata, direkta ang tingin, na parang matagal na niyang hinihintay ang pagkakataong ito. Jiang Yi, bati ni Woody, may ngiti sa sulok ng kanyang labi. Alam kong pupunta ka rin kay Kapitan Baili balang araw.
Lumapit siya ng kaunti, mababa at seryoso ang boses. Matagal na kitang hinihintay. Agad na naramdaman nina Jiang Yi at Baili Changqing na may kakaiba sa kilos ni Wudi. Hindi lang siya nandoon para sa simpleng pag-uusap, dumating siya para kay Jiang Yi. Mabilis na humakbang si Baili Changqing. Wudi, ano bang ginagawa mo? Alam mong walang kinalaman si Jiang Yi sa pagkamatay ng kapitan. Kung hindi dahil sa kanya, baka nandoon pa rin tayo sa Tianhai, o baka patay na tayo lahat. Sumilay ang naniningkit na tingin ni Jiang Yi kay Wudi. Handa siya sakaling may biglaang gawin ito. Nagpakawala ng ngiti si Wudi na may halong puot. Walang kinalaman dito, sabay sabi. Talaga bang naniniwala ka doon? Kung hindi dahil sa kanya at sa pagpilit niya sa kapitan na gamitin ang ice crystal, sana nabuhay pa si Kapitan Bian ng ilang buwan pa, ani Wudi, at nanginginig sa pait ang kanyang boses. Sana nakauwi pa siya kahit isang beses man lang, nakita ang asawa't mga anak niya at nagkaroon ng kaunting oras kasama sila. Pero dahil sa kanya, nawala ang pagkakataong iyon. Nanatiling tahimik si Jiang Yi, hindi itinanggi ang sinabi ni Wudi. Alam niyang may katotohanan sa mga salitang iyon. Hindi naging mabuti ang ginawa niya. Sa huli, nawala nga ang buhay ni Kapitan Bian. Pero para kay Jiang Yi, nagawa naman niyang itama ang mga bagay. Ibinigay niya ang halos lahat ng kredito sa tagumpay ng Tianhai City kay Bian Jianwu at sa koponan ng investigasyon upang masigurong mabubuhay ng maayos ang pamilya ng kapitan sa habang buhay. Para kay Jiang Yi, patas na palitan iyon, isang sakripisyo ng ilang buwan kapalit ng panghabang buhay na seguridad at kasiyahan ng pamilya ng kapitan. Hindi iyon ang ideal na sitwasyon, pero iyon ang pinakamagandang magagawa niya. Bukod pa rito, hindi rin siya nagkasala kay Wudi o kay Baili Changqing. Pareho silang nakinabang sa kinalabasan tulad niya. Kung nandito ka para makipag-away, malamig na sabi ni Jiang Yi habang tumayo mula sa sofa, hindi ako interesado. Tumalikod siya patungo sa pinto, handang bumalik sa kanyang apartment para magpahinga. Ngunit bago pa siya makalabas, hinaraan siya ni Wudi, nakatayo sa harap niya. Sandali lang, nagitngit si Wudi, nakaharang kay Jiang Yi. Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataong ito, at hindi kita basta-basta pakakawalan ngayon. Sinulyapan ni Jiang Yi ang braso ni Wudi na nakaharang sa daraanan niya, at isang kunot ng inis ang sumilay sa kanyang mukha. Dahan-dahang nagbago ang kanyang ekspresyon sa malamig at mapanuring tingin. Gusto mo talagang makipaglaban sa akin, mahinang tanong ni Jiang Yi. Nabahala si Baili Changqing, halatang kabado. Ang lakas ni Jiang Yi ngayon ay hindi na niya lubos na masukat. Kahit gaano pa kahusay si Wudi, hindi siya aabot sa level ni Jiang Yi. Huwag kang magpadalos-dalos, Wudi, babala ni Baili Changqing, tumitindig sa pagitan nila. Ginamit ni Kapitan Bayan ang Ice Spirit ability dahil sa sarili niyang desisyon. Walang kasalanan si Jiang Yi sa nangyari. Ngunit lalo pang lumapad ang ngiti ni Wudi, at nanatiling malamig ang kanyang mga mata habang nakatitig kay Jiang Yi.
Alam ko yon, bulong ni Woody, nanginginig ang boses sa hinanakit. Pero ang malaman yon ay hindi nangangahulugang tanggap ko na. Ang kapatid kong si Kapitan Bian ay namatay sa Tianhai City, at hindi ko iyon kayang palampasin. Lumapit siya, humigpit ang boses. Bago siya namatay, paulit-ulit niyang sinasabing hinahangaan ka niya, Jiang Yi. Gusto ka pa niyang kunin sa koponan namin. Lalong lumapad ang ngiti ni Woody. Kaya naman gustong-gusto kitang makalaban, gusto kong makita kung gaano ka talaga kagaling. Ipinulupot niya ang mga braso sa kanyang dibdib, hindi nag-aalangan. Noon, hindi ko nakuha ang pagkakataon. Pero ngayon, nandito tayo, walang sagabal. Kaya maglaban tayo. Napabuntong hininga si Jiang Yi at tiniklop ang mga braso. Talagang seryoso ang taong ito. Kung alam mo nang wala akong kinalaman sa pagkamatay ni Kapitan Bian, malamig na tugon ni Jiang Yi, bakit ka pa rin nagpupumilit na labanan ako? Nagbago ang ngiti ni Woody sa isang tusong ngiti. Dahil gusto kong patunayan na mas magaling ako sa'yo. Na mas karapat-dapat akong mabigyan ng tiwala ng kapitan kaysa sa'yo. Ramdam ni Baili Changqing ang pawis sa kanyang noo. Papunta ito sa mapanganib na direksyon. Makinig ka, Woody, huwag mo nang ituloy ito. Wala kang laban sa kanya ngayon, pakiusap niya, sinusubukang pahupain ang tensyon. Umiling lang si Woody, matigas ang ulo. Hindi ko malalaman hanggat hindi kami naglalaban. Tinitigan niya si Jiang Yi ng matindi. Nakita na kitang lumaban noon, doon sa Tianhai City. At alam kong may ideya ka rin kung ano ang kaya kong gawin. Kaya patas lang ito, hindi ba? Sandit sinuri ni Woody ang reaksyon ni Jiang Yi. Sa totoo lang, may plano siyang iba, alam niyang hindi magpapakita ng tunay na lakas si Jiang Yi dito sa Blizzard City. Kung makikipaglaban siya, gagamitin lang ni Jiang Yi ang lakas niya bago niya nakuha ang enerhiya mula kay Yuan Kongya. Sige na, hamon ni Woody. Labanan mo ako gamit ang lakas mo bago pa yon. Tumaas ang kilay ni Jiang Yi. Ano ang punto niyan? Tanong niya ng tuyot. Hindi ko nakikitang may dahilan para labanan ka. Hindi nakikipaglaban si Jiang Yi ng walang kabuluhan. Lumalaban lang siya kung kinakailangan, kung nakasalalay ang buhay niya. Ang labanan si Woody para lang matugunan ang pagka-obses nito. Sayang lang iyon sa oras. Wala namang dahilan, sagot ni Woody na may tusong ngiti. Pero nasa Blizzard City ka, teritoryo ko ito. Kung tatanggi kang labanan ako dito, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para guluhin ang buhay mo. May bantang laman ang kanyang tinig. Bilang bahagi ng koponan ng investigasyon, may impluwensya si Woody upang lumikha ng kung ano-anong problema para kay Jiang Yi. At kilala niya ang uri ni Jiang Yi, isang taong iniiwasan ang mga di kailangang gulo, lalo na sa isang lugar na hindi niya kabisado. Dumilim ang mga mata ni Jiang Yi, at isang mapanganib na kislap ang lumitaw sa mga ito. Nilalaro mo ang apoy, mahina niyang babala. Muling humakbang si Baili Changqing, desperadong nais pigilan ang sitwasyon.
Woody, tama na. Sobra ka na. Ngunit umiling si Woody, matatag ang desisyon. Sa totoo lang, Kapitan, may kapangyarihan ka lang sa akin kapag may misyon. Ito ay personal na usapin. Muling tumingin kay Jiang Yi si Woody, hindi matitinag ang kanyang ekspresyon. Kailangan kong gawin ito. Kung hindi ko siya lalabanan, hindi ko matatanggap ang lahat ng ito. Kaya, Kapitan, pakisuyo, huwag kayong makialam. Nginig ang mga labi ni Woody, na natiling nakatuon ang tingin kay Jiang Yi. Ano, ano ang sagot mo? Tatanggapin mo ba ang hamon ko? Nakitang seryoso at mapanganib si Woody, na handang gawin ang lahat para makipaglaban. Kung tatanggihan ni Jiang Yi ang laban, malamang patuloy siyang guguluhin nito o kaya'y magdulot ng problema sa Blizzard City. Pagkatapos ng mahabang katahimikan, napabuntong hininga si Jiang Yi. Kasabay nito, bahagyang ngumiti siya ng may pagsang-ayon. Sige, pagbibigyan kita sa isang laban, pero dapat may mapagkakasunduan tayong pusta, tama ba? Nagliwanag ang mga mata ni Woody sa tuwa, pero bago pa siya makakilos, itinaas ni Jiang Yi ang isang daliri. Pero, sabi ni Jiang Yi, kalmado at parang may plano, hindi ako lalaban dahil lang sa gusto mo. Kung gagawin natin ito sa mga patakaran ko, ako rin ang magbibigay ng kondisyon. Napalunok si Woody, nagulat sa hindi inaasahang sagot. Kondisyon? Anong klaseng kondisyon? Ngumiti si Jiang Yi ng mas malawak. Kung maglalaban tayo, gawin natin itong kapanapanabik. Dapat may nakataya. Bahagyang yumuko si Jiang Yi at sa mababang boses na puno ng kumpiyansa, sinabi niya, hindi ako lalaban ng libre. Kung gusto mo ng laban, may kailangan kang ipusta bilang gantimpala. Matatag ang tingin ni Jiang Yi kay Woody. Kung papayag siya sa kagustuhan ni Woody, gusto niyang may makuha rin siyang mahalaga mula rito. Matagal-tagal na rin akong hindi nakatagpo ng ganitong katigasan ng ulo, naisip ni Jiang Yi. Kung ganito siya kasigasig, pagkakataon ko na ito. Dahil sa matinding paghahangad ni Woody, nakaramdam si Jiang Yi ng bahagyang inis. Hindi siya mahilig sa mga walang saysay na laban, pero minsan, kailangan ding ilagay ang mga tao sa kanilang lugar. Malinaw na hindi pa alam ni Woody kung kailan dapat umatras, at alam ni Jiang Yi na ito ang tamang oras para turuan siya ng leksyon. Pero kung lalaban ako, hindi ito libre, naisip ni Jiang Yi. Pagkasang-ayon ni Jiang Yi, nagningning ang mga mata ni Woody sa tuwa. Pumapayag ka talaga? Sige, ano ang gusto mong gantimpala? Tanong ni Woody, puno ng pananabik. Saglit na nag-isip si Jiang Yi, pagkatapos ay itinuro si Woody ng seryoso. Interesado lang ako sa mga armas at baluti. Sabi nila, maganda ang mga gamit dito sa Jiangnan, kaya sigurado akong kahanga-hanga rin ang mga kagamitan dito. Siyempre, higit pa sa basta gamit ang habol ni Jiang Yi. Kung makakuha siya ng isa sa pinakamagaling na armas sa Blizzard City, maaari niya itong ipasa kay Lu Kairen.
Kapag may dekalidad na sampol, baka magawa itong mapabuti ni Lu Kairen at magaya pa. Hindi man eksperto si Jiang Yi sa mga armas, alam niyang magiging mahalaga ang gantimpalang ito sa maraming paraan. Napakunot ang noo ni Woody, bahagyang nagtataka. Armas? Talaga? Ayos lang, pero hindi ba hindi naman natin binibigyan ng masyadong halaga ang mga gamit na ganyan? Napabuntong hininga si Baili Changqing, hawak ang noo. Halatang walang alam si Woody sa mahigpit na seguridad sa Blizzard City pagdating sa mga armas. Karamihan ng mga gamit ay mahigpit na binabantayan. Ang ilang mga armas ay sobrang delikado at sopistikado, kaya hindi ito basta pinalalabas ng mga pangkat ng investigasyon. Ang mga bagay gaya ng Origin Bullet at ang itim na combat uniform ng pangkat ay lubos na binabantayan. Agad lumapit si Baili Changqing sa pagitan ng dalawa, may seryosong tono. Okay, makinig kayong dalawa. Kung gusto niyo ng friendly spar, ayos lang. Pero huwag kayong magpadala sa emosyon, o hindi ko hahayaang lumampas ito. Tinitigan niya si Jiang Yi. Jiang Yi, may partikular bang armas na gusto mo? Malinaw naman na hindi natin gagamitin ang mga baril, bawal iyon. Pero maaari kitang bigyan ng ibang sandata kung gusto mo. Napakunot ang noo ni Jiang Yi. Ibang sandata. Hindi siya gaanong natuwa sa ideya. Masanay siya sa mga baril at tuwing gumagamit siya ng ibang sandata, pangdepensa lang iyon. Kahit ang Longming Sword na gawa sa bihirang Edelman Metal ay hindi niya sariling gamit, kay Liang Yu ito, at nasa kanya pa rin ito. Napansin ni Baili Changqing ang pag-aalinlangan sa mukha ni Jiang Yi at mabilis siyang ngumiti. Huwag kang mag-alala. Hindi namin ibibigay ang kahit ano lang. Maraming dekalidad na gamit ang Black Robe Team sa imbakan. Tumigil siya sandali at nagdagdag, sigurado akong narinig mo na ang Edelman Metal, hindi ba? Bahagyang naningkit ang mga mata ni Jiang Yi. Edelman Metal. Alam niya ang material na yon, ang Longming Sword ni Liang Yu ay gawa rito. Pero ayon kay Lu Kairen, sobrang bihira ang Edelman Metal, halos imposible para sa karaniwang tao na makuha ito. Pero alam ni Jiang Yi na hindi iyon problema para sa pangkat ng investigasyon. Sa kanilang mga koneksyon, hindi mahirap makuha ang Edelman Metal. Tumalim ang tingin ni Jiang Yi, may bahagyang interes na lumiwanag sa kanyang mga mata. Kung makakakuha ako ng sandatang gawa sa Edelman Metal, magkakaroon na rin ako ng sariling proteksyon, naisip niya. Gusto ko ng espada, desididong sabi ni Jiang Yi. Ngumiti si Baili Changqing at hinagod ang isang transparent na screen sa harapan niya. Sa asul na display, unti-unting lumitaw ang dose-dose ng armas, bawat isa ay kumikislap na parang bagong linis. Heto, tingnan mo, sabi ni Baili Changqing habang tinuturo ang screen. Lahat ng ito ay gawa sa Edelman Metal. Karaniwang gamit ito ng pangkat ng investigasyon. Iba't ibang klase ng armas ang dahan-dahang umiikot sa screen, mga espada, palakol, at sibat. Pahapyaw na kumaway si Baili Changqing.
Pumili ka kung alin ang gusto mo. Huwag mong isipin na parang premyo ito, bibigyan kita ng magandang gamit, walang tanong-tanong. Bahagyang yumuko si Jiang Yi, sinisipat ang bawat armas ng mabuti. Para sa kanya, hindi lang ito tungkol sa pagpili ng sandata para sa laban, gusto niyang makahanap ng bagay na magbibigay sa kanya ng matagalang bentahe. Ngumiti si Baili Changqing kay Jiang Yi at sinabi, para sa mga katulad nating may kakayahan, hindi talaga mahalaga ang mga armas. Karamihan sa atin ay umaasa sa sariling kakayahan kaysa sa kagamitan, maliban na lang kung isa kang mutant na espesyalista sa armas o tunay na bihasa sa mga sandata. Tumigil siya sandali at tumingin sa arsenal. Sa Black Robe Team, ako lang yata ang may bitbit na mas maraming gamit kaysa sa karaniwan, natatawang inamin niya. Siyempre, hindi basta-basta nag-aalok si Baili Changqing ng Edelman Metal na armas. Mahalaga ang ganitong kagamitan at hindi ito ipinapamigay ng basta-basta. Pero alam niyang walang tunay na laban si Woody laban kay Jiang Yi. Sa halip na magdulot ng tensyon ang laban, mas mabuti nang magbigay siya ng magandang alok bilang tanda ng pagkakaibigan. Bahagyang lumaki ang mga mata ni Jiang Yi habang pinagmamasdan ang kamangha-manghang mga armas na gawa sa Edelman Metal. Ang Longming Sword ni Liang Yu ay gawa sa ganito, at iyon ay bihirang regalo para sa mga mahalaga sa Shengjing, naisip niya. Pero dito, sa imbakan ng pangkat ng investigasyon, tila pangkaraniwan lang ang mga sandatang gawa sa Edelman Metal. Malapit na nakatayo si Woody, bahagyang nakakunot ang noo. Alam niya na teknikal na hindi dapat ipapasa sa labas ang mga ganitong armas ng mga miyembro ng pangkat ng investigasyon. Pero totoo rin na hindi na sekreto ang Edelman Metal, marami ng bansa ang nakagawa ng paraan para tunawin ito. Bilang kapitan ng Black Robe Team, may karapatan si Baili Changqing na ialok ito kay Jiang Yi. Isa ito sa mga benepisyo ng kanyang posisyon. Bahagyang ngumiti si Jiang Yi. Salamat, pero hindi ako sanay kumuha ng pabor ng libre. Kung manalo ako sa laban, kukunin ko ang armas bilang bahagi ng pustahan, sa ganitong paraan, makukuha ko ito ng patas. Pagkatapos nito, lumapit si Jiang Yi upang masuri ang mga armas. Iba talaga ang koleksyong ito kumpara sa mga tradisyonal na armas. Ang mga ito ay may makinis at modernong disenyo na pinagsasama ang matatalas na gilid sa mga high-tech na materyales. Di nagtagal, napansin ni Jiang Yi ang isang mahabang, tuwid na espada. Ang talim nito ay halos isang metro ang haba, mas maikli ng kaunti kaysa sa Longming Sword ni Liang Yu. Makapal at matibay ang likod ng talim, katulad ng tradisyonal na tangheng dao, pero may makabagong disenyo. Sinalat niya ang talim, pinag-aralan ito ng mabuti. Hindi ito idinisenyo para lamang sa pag-atake, mas angkop ito sa depensa, mainam para sa pagsalag at pag-iwas. Para kay Jiang Yi, na hindi umaasa sa lakas lang, perpekto ang sandatang ito. Kung maaari, iniiwasan niyang makipaglaban sa malapitan, pero kung kinakailangan, magiging mahusay itong pananggalang. Ang espadang ito, sabi ni Jiang Yi, itinuro ang napiling sandata. Ito ang kukunin ko.
Ngumiti si Baili Changqing at pinindot ang screen, kinumpirma ang pagpili ni Jiang Yi. Nawala ang imahe ng espada sa display at itinabi ito para sa kanya. Pero bago pa man magsimula ang laban, binigyan ni Baili Changqing ng mahigpit na babala ang dalawa. Friendly spar lang ito. Huwag ninyong hayaan na lumampas sa nararapat. Kung may makita akong sobra sa inyo, papagitna ako. Nakangiti si Woody, may kislap sa mga mata. Relax lang, Captain. Hindi ko siya papatayin. Basta babatukan ko lang ng konti. Hindi siya galit kay Jiang Yi, pinapatakbo lang siya ng matinding pagnanais at isang masalimuot na dahilan na kahit siya ay hindi lubusang maipaliwanag. Ngumiti si Jiang Yi. Ganon din ako. Gusto ko lang makita ang kaya mo. Kaya, saan natin gagawin ito? Tiningnan ni Baili Changqing ang dalawa, alam niyang wala nang makakapigil sa laban sa puntong ito. Pinakamabuting siguraduhing magiging kontrolado ang lahat. May espesyal na training arena sa Blizzard City, sabi ni Changqing. Doon lang legal ang labanan. Doon tayo pupunta. Nagpalitan ng tingin sina Jiang Yi at Woody, at bahagyang tumango si Jiang Yi. Ukininam. Tara na. Lalong lumawak ang ngiti ni Woody, nagliliyab ang kanyang mga mata sa pananabik. Parang ramdam ng buong katawan niya na hindi na siya makapaghintay magsimula ang laban. Sa wakas, bulong ni Woody, mababa pero puno ng kasabikan. Mabigat ang tensyon sa hangin pero nanatiling kalmado si Jiang Yi. Kitang-kita niya ang apoy sa mga mata ni Woody, isang di mapigilang hangarin na patunayan ang sarili. Mukhang baliw talaga itong taong ito, naisip ni Jiang Yi, bahagyang nakangiti. Pero baka masaya rin ito. Desidido si Woody na makipaglaban kay Jiang Yi, kumbinsido na ito lamang ang paraan para pakalmahin ang gulo sa kanyang dibdib. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.